Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Madaling maboard ang mga Aries sa araw na ito dahil ngayong araw walang masyadong malakihang ganap para sa inyo. At sa araw na ito, magaganda naman ang iyong mga komunikasyon sa ibang tao at merong mga oportunidad ngayong araw na medyo magaan lang ang mga sitwasyon. Sa araw na ito, papasok ang malakas na impluwensya ng Venus na nagdadala ng enerhiya ng pag-ibig, kagandahan at kasiyahan. At sa araw na ito, meron ring konting impluwensya ang Uranus na siyang enerhiya naman ng rebellion. Kaya pagdating sa bandang hapon, marami sa mga Aries, maaari na mag-complain o kaya merong mga reklamo pagdating sa kung ano ang nagaganap sa buhay nila, sa trabaho nila, o kaya pagdating sa bandang hapon, lalo kayong maging practical pagdating sa inyong trabaho at pananalapi. Ngayong araw, meron lang ibang mga Aries, hindi kayo madaling makapag-let go sa mga bagay na attached na kayo. At sa araw na ito, mag-improve naman ang inyong kalusugan. Ngayong araw, karamihan sa mga Aries, makumbine ninyo ang kasiyahan at ang trabaho. At meron namang mga exciting na pagbili ng mga bagong bagay ngayong araw o kaya yung mga pangarap ninyo dati, mga bagay na gusto ninyong makamit, ay maaring makamit ninyo sa araw na ito. Ang kailangan lang bantayan ang mga frustration ngayon ng ibang tao na maaring maibuntong sa mga Aries. At sa araw na ito, marami ring mga Aries na medyo matitigas ang ulo kasi gusto na maging independent at ayaw na mapagsabihan. Ngayong araw, bantayan ang pagbudget ng pera. Ang pag-ibig sa araw na ito medyo sensitibo. Merong mga Aries ngayon hindi masyadong happy sa pagsasama. Merong mga alitan, merong mga hindi pagkakaunawaan, merong tampuhan o kaya mga pagsiselos.
At energetic ang mga Aries sa araw na ito, kaya lamang ang mood ngayon ay medyo sensitive, madaling mapikon, madaling magalit o kaya magtampo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay ten, thirteen, seventeen, twenty-five, thirty at thirty-one. Maganda naman ang focus ng mga Taurus sa araw na ito. Ngayong araw, marami kayong magawa. Marami kayong options na maaari na maakit kayo sa isang particular na area ng buhay ninyo. At ngayong araw, yung ibang mga Taurus, hinahanap ang adventure. Kaya sa araw na ito, mabilis ninyong makumpleto ang inyong mga trabaho at yung iba naman gusto na gawin ang mga bagay na nag-e-enjoy sila pagkatapos ng kanilang mga trabaho. Maayos ngayon ang pera, maayos rin ngayon ang pag-ibig, kaya makuha mo sa araw na ito, Taurus, ang suportang iyong hinahanap sa iyong asawa, sa pamilya mo, o kaya sa iyong kapartner. At napakataas ng energy ng mga Taurus ngayong araw, kaya ang dami-dami ninyong gawin, very active kayo ngayong araw. Marami kayong madiskubre pagdating sa inyong proyekto, sa trabaho ninyo, o kaya kung anuman ang mga inaasahan sa inyo. At ekselente ang araw na ito, Taurus, para ikaw ay mag-research, lalong-lalo na kung ikaw ay isang Taurus na naghahanap ng trabaho, o kaya meron kang mga nire-research patungkol sa kalusugan, sa kung paano mag-improve ang iyong skills, sa pagpapalakas ng iyong diskarte sa buhay. Malakas ang impluwensya ng Venus ngayon na nagdadala ng kapayapaan sa iyong sektor, kaya sa araw na ito marami ang magkagusto sa mga Taurus, maganda ang inyong charisma, mas charming kayo ngayong araw at malakas ang inyong pang-akit. Ngayong araw, maraming mga tao ang madaling makumbinsi ng mga Taurus. At sa araw na ito, marami sa mga Taurus susundin kung ano ang sinasabi ng kanilang puso dahil sa lakas na impluwensya ngayon ng Venus sa iyong sektor. At malaya mong maipahayag kung ano at ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo, kung ano ang iyong mga paniniwala. Mamayang gabi, ang moon ay papasok sa iyong communication sector, kaya pagdating na sa bandang gabi, lalo kang ganahan na matuto, mag-aral, kumonekta sa iyong mga kaibigan o kaya sa iyong mga kapitbahay. Mas willing ka rin na dumistansya sa mga tao na hindi masyadong maganda ang impluwensya sa iyo. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay four, seven, twelve, eighteen, twenty-eight, at thirty-nine.
Malakas naman ang pananampalataya ng mga Gemini ngayong araw. Mas matatag kayo at malakas ang inyong paninindigan. Meron rin kayong pag-asa na anuman ang mga problema sa araw na ito ay magiging maayos. Ngayong araw lang, merong mga Gemini hindi masyadong maganda ang pagsasama, lalo na ang mga Gemini na mag-asawa kasi sa araw na ito, merong mga paniniwala na hindi magkasundo. At madaling mapagod ang mga Gemini ngayong araw kaya kailangan ninyong alagaan ang inyong kalusugan. Merong mga Gemini nito man nakaraang gabi ay kulang-kulang sa tulog kaya pagdating sa trabaho ay pa- parang wala masyado sa kondisyon. At sa araw na ito, kailangan ring bantayan ang pera, maraming mga pagsubok pagdating sa mga bayarin, kaya kailangan mong maging magaling pagdating sa iyong pag-budget, kung ano ang dapat mong unahin. At sa araw na ito, merong dating problema ang lilitaw ulit ngayong araw. At ikaw naman, Gemini, magkaroon ka ng mga katanungan. Meron kasing mga bagay na paulit-ulit na lang pagdating sa issue ng buhay mo. At kailangan lang ngayong araw kung hindi klaro sa iyo ang mga sitwasyon, iwasan muna ang paggawa ng mga malakihang desisyon. Mamayang hapon, papasok ang malakas na impluwensya ng Venus na magdadala ng enerhiya ng pag-ibig sa iyong sektor. Kaya pagdating na sa bandang tanghali papuntang hapon, merong mga bagong experiences at doon ka na pasukan ng mga malalakas na inspirasyon para lalo ka pang maghanap ng pamamaraan, mga alternatibong pamamaraan para ma-stabilize mo ang iyong emosyon, ma-secure mo ang iyong nararamdaman, lalong-lalo na pagdating sa iyong trabaho, sa pangangailangan ng pamilya mo, sa income. At sa araw na ito, meron ring mga tao na makatulong na mag-improve ang iyong mga pananaw at maging positibo ka sa mga sitwasyon. Ngayong araw, medyo mahirap ang mga topic ng diskusyon. Sensitibo ngayon yung ibang tao, kaya hindi ka basta-basta makapagsabi ng iyong mga saloobin. At sa araw na ito, Gemini, habaan ang pasensya. Merong mga tao ngayon na medyo makikitid ang ulo at hindi nakikinig sa iyong mga eksplanasyon. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay two, nine, ten, nineteen, twenty-six at forty-four.
Nag-aalab ang puso ng mga Cancer sa araw na ito na lalong galingan sa kanilang mga pagsusumikap. Ngayong araw, unti-unting magiging maayos ang inyong pananalapi anuman ang sirkumstansya mo sa buhay. At sa araw na ito, marami kasi sa mga Cancer, madali ninyong maalala kung anuman ang pait at hinanakit na nangyari sa inyo sa nakaraan. Mga panahon na ikaw ay naghihirap. At sa araw na ito, magiging maganda ang vision mo para sa iyong future. Ngayong araw, very active ang mga Cancer. Marami kayong magawa, marami kayong mga plano sa buhay. At sa araw na ito, kailangang bantayan ang pag-ibig. Ang relasyon ngayong araw ay magkakaroon ng konting problema dahil ang mga Cancer sa araw na ito gusto kayo ng simple lamang. Ngayong araw, ang focus ng mga Cancer nasa tahanan, nasa pamilya, nasa pag-aaral, at sa araw na ito, meron ring mga alitan dahil sa hindi pagkakasundo ng enerhiya ng Mercury ngayon. Kaya ang pananalita, kahit maganda ang sasabihin ng mga Cancer, merong mga taong mahal nila ang maari na hindi makaunawa. Lalong-lalo na pagdating sa kaniyang mga desisyon kasi merong mga tao na mahal sana ng Cancer pero makikialam sa mga desisyon ng Cancer. Kaya nagkakaroon ng argumento, mga alitan, at sa araw na ito malakas naman ang impluwensya ng Venus at Uranus pagdating sa bandang hapon. Ang Uranus ang enerhiya na magtutulak sa mga Cancer na magrebelde. Kaya kung meron mang mga reklamo ang mga Cancer, ma-highlight ito pagdating na sa bandang hapon. At parang maghihilahan ang enerhiya ng pag-ibig at enerhiya ng rebellion. Kaya merong mga konting clashes pagdating na sa bandang hapon. At merong mga tao, ipupush nila ang kanilang boundaries. Yung mga bagay na dapat sana hindi na nila pakialaman ay parang pinapakialaman. Kaya doon papasok ang mga problema. Pagdating naman sa bandang gabi, buti na lang ang moon ay andyan para mailawan ang mga pag-iisip ng Cancer at kung ano ang kanilang nararamdaman. Pagdating sa bandang gabi, merong mga awakening, ma-realize ng mga Cancer kung ano ba talaga ang purpose nila sa buhay, ano ba talaga ang tamang desisyon. Sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay ten, eighteen, twenty, thirty-three, forty-three, at forty-four.
Medyo challenging naman ang araw na ito para sa mga Leo. Ngayong araw, merong mga tao na hindi ka maunawaan at sa araw na ito, meron ring mga plano na hindi matuloy. Ngayong araw, Leo, mahalaga na i-consider mo kung anuman ang mga pag-improve ng mga sitwasyon. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong privacy sector. Kaya marami sa mga Leo ngayong araw, pribado kayo sa kung ano ang mga plano ninyo at kung ano ang inyong mga iniisip. Yung ibang mga Leo naman, merong mga exciting na plano, kaya sa araw na ito meron ding iba hindi masyadong mapakali. Ngayong araw, malakas ang epekto ng Venus at Uranus. Ang Venus, magdadala ito ng enerhiya ng pag-ibig, pero ang Uranus rin magdadala ito ng enerhiya ng rebellion. Kaya yung iba gustong maging malaya sa araw na ito, ayaw pakialaman ng kanilang mga mahal sa buhay. At yung iba naman gustong mag-explore sa mga bagong ideya, bagong pamamaraan, at magkaroon rin kayo ng karagdagang lawak sa kung ano ang gusto ninyo sa pera, sa negosyo at sa inyong trabaho. At sa araw na ito, maraming mga Leo na gusto lang ninyong subukan ang mga bagong bagay. At yung iba naman, ngayong araw, maaari na mapagsabihan ng mga sikreto. Bantayan na hindi mo ito masabi rin sa iba. At sa araw na ito, maraming mga tao, Leo, nakapalibot sa iyo na medyo sensitibo, kaya madali ring maapektuhan, madali ring masaktan. Ngayong araw, maayos ang pag-ibig ng mga Leo, maganda ang romance energy, at sa araw na ito, maayos rin ang pasok ng pananalapi, maganda rin ang iyong kalusugan ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay four, eighteen, twenty-four, thirty, thirty-five at forty-two. Magaling naman ang mga Virgo sa araw na ito na i-manifest kung ano man ang mga gusto nila sa buhay. Ngayong araw, magaganda ang estratehiya ng mga Virgo, lalong-lalo na pagdating sa negosyo at sa pera. At kahit na merong mga delays ngayon sa sweldo, yung mga plano sa negosyo hindi matuloy-tuloy, ngayong araw marami namang mga magagandang madiskubre ang mga Virgo na maaring makatulong sa iyo na ikaw ay magkaroon ng malalim na commitment sa pamilya mo. Ngayong araw, malakas ang epekto ng Venus-Uranus na nagdadala ng pag-ibig at pagiging wild, pagiging independent. Kaya sa araw na ito, yung ibang mga Virgo, iba rin ang mood ninyo. Naaakit kayo sa mga bagay na bago at yung iba parang nacha-challenge kayo sa mga mahihirap na sitwasyon. Ngayong araw, marami rin sa mga tao mas maakit ngayon sa mga Virgo kasi magaganda ngayon ang creativity ng mga Virgo. Marami kayong maisip na bago at ma-enjoy ninyo ang inyong sarili ngayong araw.
Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay four, eight, sixteen, twenty-one, thirty-two at forty. Palaban at determinado naman ang mga Libra sa araw na ito, lalong-lalo na Libra na ngayong araw mahilig kang magbigay ng suporta sa mga mahal mo sa buhay. Magaling kang mag-monitor kung ano ang mga sitwasyon ngayong araw. At karamihan sa mga ginagawa ng Libra ngayon, hindi para sa kanilang sarili, kung hindi para sa kanilang mga mahal sa buhay. Mananaig ang pag-ibig at pag-unawa ngayong araw para sa mga Libra. Ang pera, kahit na hindi masyadong maganda ang pagpasok nito sa income, ngayong araw ay mananaig ang kagustuhan mo Libra na unahin ang mga mahal mo sa buhay. Kaya maraming mga Libra ngayong araw nagsasakripisyo. Yung iba naman ay nacha-challenge kayo kasi meron ring mga tao ngayon hindi maganda ang mga komunikasyon. At ngayong araw, merong iba na pabago-bago ang kanilang mood. Kaya ang mga Libra naman kahit papano nag-a-adjust. Sa araw na ito, mabigat ang mga obligasyon ng mga Libra. Kaya makatulong sa iyo Libra, relax ka lang ngayong araw. Pagaanin kung ano ang mga sitwasyon sa pamamagitan ng pag-focus sa mga positibong bagay, pag-focus sa iyong mga blessings. Mamayang gabi, mas maging pribado ang mga Libra. Karamihan sa inyo, hindi na kayo masyadong nagsasabi kung ano ang mga plano ninyo at karamihan ay mas maging tahimik. Magiging malakas rin ang impluwensya ng Venus at Uranus pagdating sa bandang hapon. Ang Venus, magdadala ito ng pag-ibig at karamihan sa mga Libra pagdating na sa bandang hapon at gabi, mas maging emotional kayo. At marami rin sa inyo gusto na na maging independent. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay ten, thirteen, seventeen, twenty-four, thirty-five at forty-three. Huwag pabayaan ang iyong kalusugan sa araw na ito, Scorpio. Karamihan sa mga Scorpio ngayong araw, mangangailangan ng karagdagang tubig kasi yung iba nadidehydrate. At sa araw na ito, marami sa mga Scorpio nagkakaroon ng konting problema pagdating sa kanilang pag-ibig dahil sa hindi klarong komunikasyon, pag-uusap ngayon sa kanilang asawa o kaya sa kanilang kapartner sa buhay. Sa araw na ito rin, merong ibang mga tao na nagmamahal sa mga Scorpio ang parang ipinagbabawal yung mga bagay na gusto sanang gawin ng mga Scorpio. Pagdating sa bandang tanghali, papasok ang malakas na impluwensya ng Mercury sa iyong privacy sector. Kaya unti-unting magiging mas tahimik ang mga Scorpio pagdating sa bandang tanghali.
Pero ngayong araw, marami rin sa mga Scorpio maisip ulit kung ano man ang kanilang mga pagkakamali sa nakaraan. Ang mga dating eksperyensya na hindi masyadong maganda, kaya makapag-focus kayo doon sa inyong mga pagkakamali. Merong mga pagsisisi at makatulong sa iyo, Scorpio, focus lang sa iyong mga pangarap sa buhay para kailangan mong manatiling positibo para sa iyong vision. Magkaroon ka ng mga magagandang ideya, focus sa mga posibilidad at hindi sa mga nakalipas na. Sa araw na ito, exciting naman ang mga connections ngayon ng mga Scorpio. Ngayong araw, merong mga bagong kakilala, mga bagong tao na darating sa buhay mo. At makatulong rin sa mga Scorpio ngayong araw, dumistansya ka muna sa mga tao na hindi ka na binibigyan ng pagpapahalaga para makapag-focus ka sa iyong sarili. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay eight, nine, thirteen, eighteen, twenty-seven, thirty, at thirty-one. Maganda naman ang imahinasyon ng mga Sagittarius ngayong araw at malakas rin ang inyong disiplina sa sarili. Ngayong araw, maganda ang enerhiya ng pag-ibig para sa iyo, Sagittarius. Kaya ngayong araw, magkakaroon ng bukas na pag-uusap at diskusyon pagdating sa isyong puso. Maaring ito ay sa pamilya o kaya sa mga kaibigan mo. At sa araw na ito, hindi masyadong maganda ang pasok ng pananalapi, kaya maging maingat ngayon sa iyong mga gastusin at sa iyong mga bayarin. Karamihan rin sa mga Sagittarius ngayong araw, madaling mapagod, kaya alagaan mo ang iyong kalusugan, lalo na sa mga Sagittarius na hindi na gaanong nagpapahinga. At ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ng malakas na kagustuhan na abutin kung anuman yung mga nakaraang pangarap mo. Maalala ng mga Sagittarius ngayong araw kung anuman yung mga bagay na nagpapasaya sa kanila dati. Lalo na yung mga bagay na hindi na ninyo masyadong ginagawa kasi nagiging busy na, meron ng ibang mga priorities. Pero sa araw na ito, magigising ulit kung anuman ang mga gusto nyo talaga na hindi na ninyo nagagawa. At sa araw na ito, hahanapin ng mga Sagittarius yung bago naman, yung mga adventure. Kasi sa araw na ito, parang napapagod kayo sa paulit-ulit na lang na routine. At ngayong araw, meron ring ibang mga Sagittarius, parang gusto ninyong makalimutan kung anuman ang mga bumabagabag sa inyong isipan at gusto lang ninyong mag-enjoy ngayong araw. Sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay one, eight, sixteen, twenty, twenty-five, at thirty-seven. Swerte naman ang karamihan sa mga Capricorn sa araw na ito kahit na medyo busy ang mga Capricorn ngayong araw, hectic ang inyong schedule. Pero sa araw na ito, magaganda ang paniniwala ng mga Capricorn. At ang kailangan bantayan ng mga Capricorn ngayong araw, merong mga tao na hindi kayo madaling maunawaan sa araw na ito. Ma-misunderstood ang inyong pananalita. At ngayong araw, ang pera ay kailangan nyo ring bantayan dahil ang pag-budget ngayon ay importante. Hindi masyadong maganda ang pasok ng pananalapi sa araw na ito. Pero maganda naman ang enerhiya ngayon ng pag-ibig at very active ang mga Capricorn ngayong araw. Marami kayong magawa, marami rin kayong matapos. At merong ibang mga Capricorn nagkakaroon ng delays ang kanilang mga plano. Yung iba naman nalilito pagdating sa kanilang career choices, sa trabaho, sa proyekto nila, lalo na sa negosyo. At sa araw na ito, mahalaga na klaruhin, Capricorn, kung ano ba talaga ang mga plano mo, ano ang gusto mo. Sa araw na ito, pagdating sa bandang tanghali, papasok ang malakas na impluwensya ng Venus na nagdadala ng pag-ibig para sa iyo. Pero kasama rin dito ang enerhiya ng Uranus naman na nagdadala ng kalituhan at rebellion. Kaya yung iba, medyo makapag-focus doon sa kung ano ang kulang, ano ang hindi maganda sa buhay nila, kung ano ang mga bagay na sawa na sila. Kaya meron ring mga Capricorn ngayong araw, hinahanap ninyo ang adventure, hinahanap ninyo ang bago naman kasi nababagot na kayo na paulit-ulit na lang ang mga nangyayari. At sa araw na ito, gusto ninyo na i-break kung ano man yung mga routine at gusto rin ninyo na lumayo, dumistansya muna sa mga tao na nagdadala palagi ng problema, nagdadala palagi ng pangamba, lalong-lalo na sa trabahuan. Sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay two, eight, sixteen, eighteen, twenty-two, at thirty-three. Magaling ang mga Aquarius sa araw na ito sa pagpresenta ng kanilang mga plano at ideya. Magaling rin ang mga Aquarius ngayong araw na magsulat at mag-email at sa mga detalye ninyo sa trabaho kasi ang mga Aquarius ngayong araw nagiging mas mabusisi kayo, magaling kayo na makita ang mga bagay na hindi madalas nakikita agad ng ibang tao dahil ngayong araw matalas ang mga mata at pag-unawa ng mga Aquarius. Ngayong araw rin magaganda ang mga naiisip ng mga Aquarius, mas wise ang mga Aquarius sa araw na ito at napakatalas ng inyong mga kutob ngayon, lalong-lalo na sa trabaho. Magaling kayo sa mga obserbasyon at magaling kayong magbasa kung ano man ang mga intensyon ng ibang tao. Mamayang gabi, papasok ang malakas na impluwensya ng buwan sa iyong work at health sector. Kaya mas lalo mong maunawaan kung ano ang gusto mo sa iyong trabaho at sa iyong kalusugan. Magiging maayos ang iyong emotional focus. At sa araw na ito, maayos ang pag-ibig para sa mga Aquarius. Kung meron mang mga hindi pagkakaunawaan ngayon sa isang pagsasama, lalo na sa mga mag-asawa, hindi naman ito maging sanhi na kayo ay tuluyan ng maghiwalay. At ang pera ngayong araw, kailangan pa ring bantayan. Medyo mabagal ang pasok ng pera para sa mga Aquarius ngayon. Yung iba, nagtatrabaho ng maayos pero parang hindi pa rin nagiging sapat ang income. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay five, seventeen, eighteen, twenty-two, thirty-nine at forty-one. Magaganda naman ang pagbabago ngayon para sa mga Pisces dahil ngayong araw maganda ang focus ng mga Pisces pagdating sa kanilang trabaho at maging sociable rin ang mga Pisces ngayong araw. Mas involved kayo sa kung ano ang nagaganap sa inyong mga kaibigan. Maganda ang pagproseso ninyo sa kung ano ang nagaganap ngayon sa mga relasyon. At sa araw na ito, matalas rin ang kutob ng mga Pisces kaya magaling kayo sa pagbasa kung ano man ang intensyon ng ibang tao, lalo na ang mga bagong kakilala. Maayos ngayon ang pag-ibig ng mga Pisces, maganda rin ngayon ang pasok ng pananalapi at ang mga desisyon ng mga Pisces ngayong araw, straightforward, walang paligoy-ligoy. At magaganda ngayon ang mga konklusyon na iyong magawa. Sa araw na ito rin, mahilig ang mga Pisces i-analyze ang kanilang trabaho, ang pasok ng pera, ang mga utang, kung ano ang kanilang mga maling desisyon sa nakaraan, lalong-lalo na pagdating sa trabaho. At sa araw na ito, ang pasok ng buwan ay nasa iyong sector of joy. Kaya pagdating na sa bandang hapon at gabi, lalo kayong malibang, Lalo kayo na magkaroon ng magandang connection sa ibang tao. Ma-channel ninyo ng maayos kung ano ang mga gusto ninyong sabihin. At pagdating rin sa bandang hapon, merong mga exciting discoveries, merong mga tao, Pisces, magbukas ng kanilang mga saloobin at sikreto sa iyo. Ikaw naman ay mas maging inspirado ng dahil sa isang special someone. Magaganda ang mga diskusyon sa araw na ito. Magdadala ito ng positibong emosyon para sa iyo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay eight, fourteen, twenty, twenty-eight, thirty-three at forty. Abangan ang iyong kapalaran bukas.